Sa ibayong dagat naman po, Typhoon Haikui nananalasa sa Taiwan habang malaking bahagi ng Espanya nalubog sa baha. Si Joyce Salamatin sa sentro ng balita.
Sugatan ang mahigit apat na pung residente sa pananalasa ng Typhoon Haikui sa Taiwan. Dala nito ang malalakas na hangin at ulan kung saan maraming lugar roon ang apektado. Nagtumbahan ang mga puno at ilang sasakyan din ang napinsala. Sa ngayon, nasa apat na libong mamamayan na ang pinalikas, kinansela na rin ang biyahe sa mga pantalan at paliparan habang suspendido rin ang pasok sa opisina at mga paaralan. Nalubog naman sa baha ang silangang bahagi ng Spain. Puspusan ang pag-rescue ng mga bumbero sa mga natrap sa kani-kanilang sasakyan habang nag-anunsyo ng risk alert ang Spanish State Meteorological Agency sa malaking bahagi ng Espanya, kabilang ang Madrid. Isang simulated tactical nuclear attack drill ang isinagawa ng North Korea. Dito, ginamit ng NoKor ang dalawang long-range cruise missiles. Inilunsad sa West Sea ng peninsula ang dalawang missiles at lumipad ng isang libo at limandaang kilometro sa preset altitude na one hundred fifty meters. Ayon sa state media ng North Korea, binisita ni Kim Jong-un ang Pukjong Machine Complex na gumagawa ng mga makinang pandagat at pabrika ng mga bala upang igiit ang pagpapalakas ng puwersang pandagat ng Pyongyang. Nakuna naman ng video ang pagbagsak ng isang meteor sa lungsod ng Erzurum sa Turkey. Hindi sinasadyang makuna ng meteor ng uploader na balak lang sanang kunan ng video ang isang bata habang nasa playground. Sandaling nagpaliwanag ang naturang meteor at nagpakita ng berdeng liwanag sa likod ng mga ulap. Joyce Salamatin para sa Bayan.